Yun. Oh. Ganyan kahirap. Umulay ng igat.
<laughs> Sana all.
Yan mga ka-idol, wala pa rin eh. Kaya pa kami pagbigyan. Sana makadali na din eh. Hay-hay sa gabi, bumanat. Durog na ang pamain. Yan.
Daming gitna aray.
Oh, layo ah.
Ha?
Yan ha. Wala kay.
Medyo matagal-tagal bago nakasinyal yun. Oh. Yan. Oh. Sin sagisi.
Sagisi.
Oh.
Ya, sana na takwil meron na.
Naka, ako na, naka, tayo doon. Sinyal na. Oh. Maganda. Ay, sagisi, mamahalin.
Puno, awas pa.
Tagal bago nakasinyal. Hila muna uli, hila. Yan, mga ka-idol, sinyal ulit.
Ano ulit?
Oh, sagisi.
Sige sila eh.
Ba? Sagisi ba yan?
Oo.
Wow.
Oh, sagisi ulit. Oh.
Padalwa.
Padalwa. Sana, tuloy-tuloy na. Oh. Nalagot na para madali. Yan. Hila ulit, hila. Yan, utay-utay muna ulit, hila. Maghihintay na ulit ng dadawi. Maghihintay na ulit ng...
Hindi na rin sa pag
Wait mo yan.
Medyo mahaba-haba pa ito, wala pa sa kalahati eh.
Easy again.
Yun, another one. Ay, kulapo.
Wow.
Yan, puro mga special na isda nahuhuli. Oh. Kulapo.
Ah, okay na.
Okay, patatlo ray. Oh.
Light.
Yun, nakadalit tuhod mo.
<laughs>
Grouper!
Yun, oh.
Ganda!
Lapu-lapu, kalaban ni Magellan.
<laughs>
Umahayon nga ito, magandang kulaban na, oh.
Hmm.
Patatlo, mga ka-idol. Mga gagandang isda. Kalahating bantasan. Kalahati na rin, kalahati. Isang daang kawil.
Yan.
Hindi na, maganda simula ng kalahati. Oh. Yan. Hintay na ulit tayo ng mahuhuli. Yan, medyo matagal-tagal ang kasunod na isda. Madalang. Pero mahaba-haba pa naman ang hilahin, kaya may pag-asa pa. Kahit mga makalima man lang maganda pa. Ayos na, ayos na. May mga busog pa yata ang isda.
Ayaw, ayaw mga ng kawil.
Malais.
Yan mga ka-idol, nakahuli kami ng kuan, shark. Pero papakawala na.
Bibisar, do, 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 do.
Oh. Pating tuko kung tawagin, gawa batik-batik.
Hmm.
Iyon. Oh. Yan, wala pa rin kasunod. Medyo malapit nang matapos. Ilang kawil na lamang. Hmm. Ilang isda ngayon. Hindi na susundan pa yung isang kulapo. May pag-asa pa. May ilang kawil pang natitira. Mga mga kadali pare. Hintay lang po tayo. Kaunti na lang kawil lang natitira.
Kunti ng kunti ang pag-asa.
Hindi pa binibigya kahit dalawang isda na lamang sa natitirang kawil.
<laughs>
At talagang patapos na. Oh. Medyo hindi swerte. Tatatlong piraso.
Pero intay-intay pa rin tayo ng isda at baka rin mayroon pa. Baka sakali pa. Ah. Habang hindi pa naiangat lahat ng kawil, may pag-asa pa.
Limot na eh.
Yan mga ka-idol, nakaisa pa ulit. Oh.
Lumutang na.
Sagise, lumutang na.
Ay, gano'n mo dyan, Jerome.
Oh.
Hindi na na. Saan?
Ore, ore. Oh. Tingnan natin.
Na.
Iyon, tinaas na.
Ayun. Ganda.
Oh.
Tamisan.
Sagise, sagise. Medyo, oh, yun.
Uh.
Medyo mamahaling isda. Ay, kintaban. Oh.
Sana all.
Apat na piraso. Dagdagi pa.
May pa. May pag-asa pa.
Medyo, wala. Patay na ang isda at tagal-tagal ng dawi siguro aray. Maganda ng sagise.
Pa yan, nandiyan pa yan.
Yan, ano yon? Ang ka-idol, igat. Napakaliit laang. Oh. Yan oh.
Ayan.
Buhay pa. Buhay pa ba?
Buhay pa.
Yan oh, liit.
Buhay pa rin.
Shout out sa Kuya Pugay. <laughs> Oh. Kuya Pugay, shout out. Aray.
Ay, gano'n mo dyan.
Okay.
Alpasan mo na dyan sa babag.
Yan oh. And yun, off, igat, maliit.
Ay. Paldo na naman si sir.
Manalsik, manalsik.
Sayang, hindi pa isda. Ah, kaya kailangan pupukay dahil matatalas ang ngipin na ray. Yun, nilalagot na. Oh. Shout out sa Kuya Pugay at talagang kuwan.
Pinanghuli ka namin.
<laughs>
<laughs>
Yan mga ka-idol, nakaisa pa ulit.
Guys.
Ay, meron pa ulay.
Yun. Oh.
Ay! Abot pa!
Wala po, maliit. Oh, makita mo, yun. Aray, oh.
Abot pa yan, guys!
Wala po, maliit. Baka naman aray may kasunod pa. Oh, video-video na at malapit nang matapos. Konting kawil na lang kamay.
Lupo. <laughs> Wow.
Wow.
Yan.
Tulakay. Ay, spawn ho.
Oo, aray. Palautan na ng mga mga mantay, magdudumpilas, tamban.
Oh, igat aray.
Yeah!
Yeah, ano kaya ray? Yeah, may isa pa. Tingnan natin mga ka-idol kung ano ray. Medyo maganit-ganit.
Maganda na eh.
Halaban, halaban. Hmm.
Ibuya na natin eh.
Ha?
Buya na.
Hangga.
Wala pa. <laughs>
Oh. Mga idol, isa pa ulit. Maliit na kulapo na naman. Oh.
Pang-alangan laang kay
Tingnan, daming kulapo. Puro kulapo. Kaliliit lang.
All three.
Ayan oh. Maliliit na kulapo.
Doon na rin ko rin mga nakalima kilo isa. Ah.
Hindi pa ginawang medyo ano eh, dalawang kilo, tatlong kilo isa.
Na. Ano pa? Na.
Oh.
Ano pa? Mga nasa pa mga lapag.
Marami pala din yung gawa, kulapo. Oh. Hila pa, hila. Oh, malapit nang matapos. Ilang kawil na lamang.
Wala. Nakikita lang. Wow, wala. Wala na. Oh. Malaman.
Hmm.
Hmm, direkta yan.
Pahuli pa bumanat ang mga isda ay. Sa pahuli. Kung kailan kakunti ng kawil.
Yan, igat.
Oh.
Hindi.
Ano kaya yan? Mahaba.
Igit.
Igat.
Igat. Oh. Yan, magkakapukpukan na naman. Kailangan ng gancho. Yun. Oh. Oh, yan. Oh. Yo. Yun, yun. Oh, makawala pa. Oh.
Ala. Aba, sala eh.
Yun. Oh.
Oh.
Ganyan kahirap. Umulay ng igat.
<laughs> Woo! Sana all.
Oh.
Mm.
Yun.
Ala.
Delikado kasi yan, kaya yun ipinupukpok.
Masyadong matapang.
Tapang, baka makatali. Ayun, mga idol, isa igat.
Igat!
Nasa dalawang kilo, mahigit. Oh. Hindi na zero sa igat. Meron pang ilang kawil na natitira. Hintay-hintay muna ulit natin. Yan, mga ka-idol, tapos na.
Brother Paul, where are you?
Tapos na, tapos na. Dalawang daang kawil. Hindi naman malulugi sa gasolina. Kung gasolina din lang pag-uusapan, hindi naman malulugi eh. Oh, may magagandang isda. So, yan.
Mas kurot din niya sa baba. Igat eh.
Yun, tapos na. Dalawang oras na birahan. Ganda sana kung madaming isda. Salamat sa inyo mga ka-idol. God bless sa ating lahat. Ganyan ang buhay mandaragat. Sipag at tiyaga. Oh, yan. Yan mga ka-idol, ito ang huli namin. Oh, ang ganda. Oh, mga mamahaling isda dyan. Oh. Kulapo sa gise. Maliit lang ilang kulapo. Okay.